Yun.
Nay, ano po, hindi pa po kayo kakain?
Hindi pa po. Manonood lang muna kami. Nagpapalipas sa oras.
Mga inaasahang aksidente. Kaya naman po, napaka Sa 24 na batang tinutulungan ng GMA Kapuso Foundation na nakikipaglaban sa sakit na
Matutulog lang muna yun. Pagka may pera na ako, tsaka ako papakain. Ginigising ko na lang. Yung kaninang tinrabaho sa bawang, mamaya pa masisingil. Alas 11.
Paano pag wala kayong ano, kinita?
Wala. Matulog na kami, tuloy-tuloy. Kinabukasan na lang. Sanay na sila doon sa ganun. Sanay na sila na hindi kumain sa gabi. Bibili noodles. Eh, hindi naman ako madalas magbalat kasi makati sa kamay. Talaga hindi ko rin kaya magbalat ng bawang. Yun, tumutulong lang ako, bibigyan ko 40 ni nanay. Yun, makakatama na yun. Maligaya na ako, meron na kaming 40, may pambigay na ako sa mga anak ko, pangkain nila. Bibili kami ng bigas, kalahati, yung 20 pesos, bibili namin ng ulam na luto. Bili isang noodles, beef, isa lang.
Sige, bibili ng kanin-kanin nyo.
Hindi na, noodles na lang.
Kasya na, ilang noodles ang bibili nyo?
Isa lang. Kasya na yun sa amin. Ito ba yan?
Na. Na. Dali na, kumain mo kayo, dali. Huwag ka matulog, dali na. Kaya ano ay, hindi na magising yun. Magising na yun. Diba ako sa labas? Mayang! Ang madalas namin kinakain, kanin, noodles. Pag sa umaga naman, champurado, sopas, lugaw, yan, ganyan. Palabok, 5 piso. Yun ang madalas namin kainin talagang noodles, kanin, yun lang, araw, gabi, tanghali, ganyan. Ito lang gamitin mo na.
Ito akin.
Huwag na, lusaw na yun eh.
Hindi, sandok to eh.
<laughs> Pag ano, maya-maya naman, nakaka-delay siya naman ako ng pagkain nila. Hindi naman araw-araw ganun. Bihira lang di mangyari yun. Kaya sanay na rin sila. Kahit na matulog sila na hindi kumain, pag ano naman, nakadelay siya ako. Kasi bago ako matulog, pag kami dala ang pagkain, ginigising ko pa yung mga yan eh. Para kumain sila eh.
Minsan po wala po kaming kanin. Kasi po ano, wala po pera si mami. Madalas po namin kainin ay noodles, pati bigas, yung kanin po.
Hindi ka ba nagsasawa sa kanin tsaka noodles?
Hindi po. Kasi wala po kami ibang kakainin.
Bakit hindi ka
Puro ganun lang.
Kayo na, hindi kayo kakain?
Hindi na, nakita ko na sila kumain, busog na rin ako. Arek! Isa pa! Rek! Isa pa, ara. Arek!